Ito lang guys, gumawa ng account sa YouTube. Sundan nyo lang, pindutin yung settings, sunod ay yung switch account. At pagkatapos is pindutin yung plus sign na may bilog. At yan, maglo-loading yan. Hintayin nyo lang, tapos sundan nyo lang yung step by step dito. Madali lang. Ganito gumawa ng account na nagba-viral. Tapos, click nyo yung create account. At pagka-create account, piliin nyo yung for my work, for my business. And then next. Dito magsa-sign up lang kayo kung anong pangalan ng gusto nyo. Tulad niyan, ito yung aking pangalan na napili. Apple in Masbate Vlog. Yan. Sundan nyo lang yan. Tapos pwede rin kayo gumawa ng kahit anong pangalan dito ayon sa business nyo. Yan. Ganyan yung akin. Tapos click nyo yung next. Tapos syempre pipiliin nyo kung anong month kayo. Ganyan lang. Ako naman ay June two, nineteen ninety-eight. Yan, ganyan lang kadali. Tapos piliin nyo kung anong male nyo, lalaki syempre. Next. Tapos yan, pipili lang kayo kung ano. Pwede naman kayo dito mag-create ng inyong Gmail. Sa akin naman is, ito na yung sa gitna, Apple in Masbate Vlog at gmail dot com. Wala nang number para hindi na makakalimutan. Tapos yung password natin is, syempre, kayo nang bahala dito. Kaya tinakpan ko na lang. Subscribe na lang para updated ka palagi sa mga video na i-upload ko. Ganyan lang kadali. Basic lang. Sana may matutunan kayo step by step kasi madali lang naman. Tapos ganito mag magba-viral kagad yung mga vlog nyo pag ganito yung ginawa nyong channel. Yan, ganyan lang. Napakadali lang. Tapos dito scroll down nyo lang pababa, tapos piliin nyo dito yung I agree kasi ito yung kanilang term and condition and policy nila. Piliin nyo yung I agree. Yan. Pagka I agree, syempre maglo-loading yan, automatic na yan. Done. Ganyan lang yan kadali. Sobrang bilis lang. Tapos, i-scroll down nyo pababa. Nandito na yung account na ginawa natin. Yan, nasa baba. Apple in Masbate Vlog yun. Pag dumaan tong video sa inyo guys, pasubscribe naman po ng ating YouTube channel and palike ng video. Thank you. Ganito lang po kadali. Maraming salamat po. Yan.